Mga sikat na personalidad sa Pilipinas na magkakamag-anak pala. Nagsisimula na ang paglalakbay sa mundo ng showbiz, kung saan ang mga lihim ay unti-unting nabubunyag. At hindi lang sa talent nag-uugnay ang mga bituin. Si Gary Valenciano at ang rapper na si Shanti Dope, magtiyuhin pala. At ang batikang aktres na si Nora Aunor at si Ian deleon ay mag-ina. Isa pang hindi inaasahang koneksyon, si Ding Dong Dantes at ang talent manager na si Ogie Diaz ay magpinsan pala. Kilala mo ba si Ruffa Gutierrez? Hindi lang siya beauty queen, kundi pinsan din ni Monique Wilson, ang theater star. Mula sa sports arena patungo sa showbiz, alam mo bang magkapatid sina Phil at James Younghusband? Ang vlogger na si Wil Dasovich ay pamangkin ni Karen Davila. Ang broadcast journalist ay ang unang pinsan ng ina ni Will na si Cherry Lising Dasovich. Sa huli, ang mundo ng Philippine showbiz ay tila isang malaking pamilya. Sino sa kanila ang iyong paboritong magkamag-anak?